Galaw-galaw naman kayong dalawa dyan.
Yan po, si Choco, nasayaw, hindi naglilinis.
Tumitigil sa pag-ibig.
Ari po, pakanta-kanta lang, hindi na naglilinis, si, Bang, si Bakulaw.
Tumitigil sa pag-agos.
Napakasipag ho ni Sancho.
Ay, hindi magsigalaw diyan. Ano ka leader kita? Kaya sa kalaa.
Leader, ilan ka kay...
Pastor Villaperte, tinawagan na po yan po si Villaperte. Pakitang tao.
Ano?
Ah, napakasipag talaga ng aming muse. Si Musong. <laughs> Si Sheila. Yan ho, nangahagaw ng ano, ng wali.
Pantamat.
Si Balukag. Yan ah.
Katin Ken, dali. Pakita mo kung sino tama.
Yan po, hindi naglilinis si Mama Bear. Pasayo-sayo lang, oh, yeah. Yan oh. Kembot-kembot, parang aswang. Yan. Yan, paboxing-boxing pa. Si Risa, hindi naglilinis.
Ina mo.
Nakatayo lang.
Lalo na ho yung nagbibideo, si Ken Edward.
Si Maralit ay napakasipag. Are, wala kang ginawa kundi magpagarne-garne. Yan, nagubad pa. Parang kalansay. Buksan mo kayo, zipper.
Ay, ako ka! Parang may mali na kami.
Yung bulbul, pakita mo. <laughs> Oy.